Paano nabuo ang tubig? Alam mo ba, buddy, na noong unang panahon, wala pang tubig sa mundo? Walang dagat, walang ulan, walang ilog, puro bato, usok, at apoy lang. Pero paano nga ba nabuo ang tubig na nagbibigay buhay sa ating lahat? Yan ang kwento natin ngayon. Tara, alamin natin kung paano nabuo ang tubig. Noong bata pa ang Earth, sobrang init pa nito. Ang buong planeta ay punong-puno ng nagliliyab na bato at bulkan. Tuwing sumasabog ang mga bulkan, naglalabas sila ng singaw o water vapor. Umakyat sa kalangitan ang mga singaw na yon at nang lumamig, naging patak ng ulan. Boom! Nagsimulang bumuhos ang ulan sa unang pagkakataon. Habang paulit-ulit itong nangyayari, unti-unting nabuo ang mga dagat, ilog at lawa. At dito nagsimula ang unang anyo ng buhay sa mundo. Buddy, ang prosesong ito ay tinatawag na kondensasyon. Kapag ang mainit na singaw mula sa lupa ay naghalo sa malamig na hangin sa taas, nagiging tubig o ulan ito. Kaya, sa tulong ng init at lamig, nabuo ang mga unang ulan sa ating planeta. Pero hindi lang yan ang pinagmulan ng tubig. Sabi ng mga siyentipiko, may bahagi rin ng tubig na galing sa kalawakan. Noong unang panahon, maraming kometa at asteroid ang bumagsak sa Earth at marami sa kanila ay may yelo o frozen water. Nang bumangga sila sa ating planeta, natunaw ang yelo, kaya nadagdagan pa ang tubig sa mundo. Ibig sabihin, buddy, ang tubig na meron tayo ngayon ay halo ng galing sa lupa at sa kalawakan. Ngayon, kung titingnan natin sa pinakasimpleng paraan, ang tubig ay gawa sa dalawang hydrogen at isang oxygen, H dalawa O. Kapag nagsama ang dalawang elementong yan sa tamang kondisyon, nabubuo ang tubig na bumubuhay sa lahat ng nilalang. At dahil sa tubig, nagsimulang mabuo ang mga halaman, hayop, at kalaunan, tayong mga tao. At alam mo ba, buddy, ang tubig ay hindi talaga nauubos kasi umiikot lang ito sa tinatawag na water cycle. Mula sa dagat, nagiging singaw, nagiging ulap, babalik, bilang ulan, babalik ulit sa dagat. Ibig sabihin, ang iniinom mong tubig ngayon, pwedeng umulan na noong panahon pa ng mga dinosaur. Kaya sa susunod na uminom ka ng tubig, isipin mo, yan ay patak ng kasaysayan na umikot sa mundo ng bilyon-bilyong taon. Ang tubig, simpleng likido, pero ito ang dahilan kung bakit buhay tayo ngayon. Thank you for watching, buddy. Don't forget to like, share, and subscribe.